Napansin niyo ba yung mga SALN na ipinalabas ng ating mga honorable 24 senators? So, nakakabilib naman, no, dahil pumayag sila doon sa sigaw ng masa, sa kagustuhan ng masa, ng mamamayan, tayo, na ipalabas ang kanilang mga SALN. Pero karamihan sa kanila eh, no, parang inaasar lang tayo nung pinalabas nila ang kanilang mga SALN. Let's take a look, for example, no, yung SALN ni former Senate President Chiz Escudero. You just imagine, mahigit 18 million pesos lang yung kanyang SALN. So lumalabas na isa siya sa mga pinakamahihirap na senador. Pero siyempre sa atin, no, bilang ordinaryong mamamayan, malaking pera na yon. Pero sa kanilang status bilang mga matatagal ng mga politiko, no, mga nakaupo dyan, eh, parang siya ang pinakamahirap. Sa kabila ng lifestyle, sa kabila ng mga ari-arian na meron siya. Meron nang lumabas eh, no, na may isa siya sa may-ari, no, o may property siya diyan mismo sa Alphaland sa Itogon, Benguet. So kalat na yung video na yan. Pero lumalabas na hindi nakapangalan sa kanya. At hindi ka basta-basta makakakuha ng property diyan sapagkat kaya nga tinawag na Billionaires Village yan eh. Hindi ka basta-basta makakakuha dyan ng property kung hindi daang-daang milyon ang nasa kaban mo. Pero wag na yon. Let's say na sabi nila, no, or let's give him a benefit of the doubt. Let's buy, no, the idea na sinisiraan lang siya. Okay. 18 million. So, siguro naman, no, kalat na kalat na, o nakita, napanood nyo na rin, no, yung singsing na iniregalo niya kay Heart Evangelista. Iniregalo niya. Ibig sabihin, sa bulsa niya, sa kanyang pocket mismo nanggaling yung pinambili, eh, nung singsing na yon. At alam naman natin, no, na yung halaga ng singsing na yon, base na rin, no, sa video na pinost nila, ay $1 million. So, ibig sabihin sa pera natin, mahigit 58 million pesos. As against 18 million pesos na idineklara niya sa kanyang SALN. Napaka-incongruent, di po ba?
At marami pang katulad niyan ni Chiz Escudero dyan sa Senado na nagpalabas ng SALN na wala naman talagang katotohanan. Okay? Anyway, ano pang maaasahan natin sa kanila? They can easily lie. No? If they can easily rob the people's money, they can also easily lie to the teeth.